Hi, musta na? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayon, yung episode natin siguro mas personal kumpara sa mga ibang episode. Kasi ikikwento ko yung buhay na naranasan ko sa Espanya. At masasabi ko na naranasan ko yung iba't ibang klase ng buhay sa Espanya kasi tumira ako sa iba't ibang lungsod. So tumira ako sa malaking lungsod, sa maliit na lungsod, tumira ako sa isang farm, tumira ako sa malapit sa bundok, tumira ako sa apartment, nagstay ako sa isang summer camp, nagtren ako, nagbus ako, naglakad ako, nag-hiking ako, nag-hitchhiking ako. Natulog din ako sa parke, natulog ako sa tent, natulog ako sa sahig, o may mga gabi na hindi ako natulog. So, iba't ibang karanasan sa Espanya sa maikling panahon, at meron akong mga konting obserbasyon bilang Pilipino kumpara sa nakasanayan ko, sa kinalakihan ko sa Luzon, sa Pilipinas. So, isa na doon yung panahon. Ang ganda ng panahon, ng klima sa Espanya. So siguro kapag iniisip nyo yung Pilipinas, kapag hindi pa kayo nakapunta, siguro yung nasa isip nyo, magandang klima sa Pilipinas, maaraw, ganyan. Pero sa totoo lang, dahil tropical na bansa yung Pilipinas, madaming ulap, madaming maulap na mga araw. Pero sa Espanya, noong nakita ko yung langit, parang sobrang linaw, sobrang linaw ng langit, sobrang asul ng langit, na naisip ko, wow, posible pala to. Yung ganito kaasul na langit, halos araw-araw. Bukod pa doon, halos ang konti ng ulan, lalo na kumpara sa Pilipinas. At kapag umuulan, Parang wala lang. Parang ambon lang. Tapos yung klima, ang ganda kasi dry ng klima. Hindi maalinsangan. Parang madaling huminga at hindi madaling pawisan. Yon, so ang ganda. Ang ganda. So isa pa, lalo na kapag hindi winter, ang haba ng mga araw. So, minsan, yung pagsikat ng araw, alas 6 o alas 7, maliwanag na. Tapos, didilim at lulubog yung araw, alas 9 o halos alas 10 na. So, grabe ang haba ng araw. Ang haba ng maliwanag na araw. Pero sa Pilipinas, parang lagi sisikat yung araw, alas 6 o bago mag alas 6, at lulubog yung araw, ganun din, halos alas 6 ng gabi. So dahil doon, sa Espanya, late yung mga tao. Parang gising sila hanggang gabi, hanggang umaga. At yung tanghalian nila, late. Yung hapunan nila, late. Yung paggising nila, late. So, para sa akin, ibang-iba yung oras kumpara sa Pilipinas. Tapos, yung almusal naman. So, yung interesanteng almusal, yung pan con tomate. So, yung tinapay na mayroong kamatis. At sa ibang parte ng Espanya, yung churros, inaalmusal din. At syempre, meron ding olive oil, madaming olive oil. Kasi yung Espanya, siguro yung pinaka nag-produce ng olive oil sa Europa. At yung pagkain, mura sa tingin ko. Lalo na kumpara sa mga ibang bansa sa kanluran ng Europa. Mura yung pagkain, mura yung alak o yung wine, mura yung mga beans. Ang daming mura na kapag kinuwenta, parang bakit pareho yung presyo sa Espanya kumpara sa Pilipinas? Parang akala ko ba mahal yung cost of living dito? At totoo, mas mahal sa ibang bagay. Halimbawa, yung upa. Yung upa ng apartment, upa ng kwarto. Pero kung kakwentahin pa din, para sa akin, mura yung upa sa Espanya kumpara sa Pransya, kumpara sa Alemanya, kumpara sa Netherlands.
Tapos, madaming parke. So, ang daming malaking parke at marami ring maliit na parke. So, parang halos maraming sulok na mayroong playground para maglaro yung mga bata. At ang ganda ng mga landscaping. So, yung mga baryo, yung mga neighborhood, maganda. Mayroong sidewalk, pwede maglakad. Yung ibang mga lugar, merong sariling bike lane. Siyempre, depende sa parte ng Espanya. At ang daming maganda at kakaibang lugar. Iba't ibang lungsod na kakaiba, maganda. Pero kahit yung mga maliit na baryo, maliit na village, ang ganda, ang ayos, mapayapa, tahimik, komportable. Tapos yung mga museo naman sa mga syudad, ang ganda, interesante, yung sining, yung art sa Espanya, talagang develop. Ang daming pintor na kilala, ang daming estilo na interesante, at yung dagat. So, sa Pilipinas, nakakalungkot kasi yung dagat, maraming pribadong dagat. So, para gamitin yung dagat, para lumangoy, kailangan mong pumasok sa isang resort, magbayad, para lumangoy. Pero sa Espanya, siguro may mga konting resort din. Pero ang daming dagat, mga beach na libre lang. So literal na maglalakad ka lang. Tapos nandyan yung beach. Pwede kang umupo. Pwede kang lumangoy. Yon. Pwede kang kung anong gusto mong gawin. Na bilang Pilipino, parang wow, pwede pala to. Pwede palang hindi pribado yung beach na libre. Sa transportasyon naman, ang ganda ng transportasyon, may schedule, may ruta, may impormasyon na maayos. Sa Madrid, yung isa sa mga pinakamagandang transportasyon sa Europa. Tapos yung mga kotse, tahimik. Kasi may mga parte na kailangan electric yung kotse at maraming kotse yung hybrid. So, walang itim na usok, tahimik yung mga kotse. Dahil doon yung kalidad ng ere, kalidad ng hangin, ang ganda. So, ako sensitibo yung baga ko. So, nararamdaman ko talaga yung pagkakaiba ng magandang kalidad ng ere.
Tapos, napansin ko din na ang daming iba't ibang lahi sa Espanya na hindi ko naranasan sa Pilipinas. So bukod sa mga turista, syempre ang daming turista na galing sa iba't ibang bansa, marami ding imigrante na talagang nakatira na sa Espanya. Halimbawa, yung pinakamadami, yung mga taga-Morocco. Tapos madami din yung mga taga-Venezuela, taga-Colombia, at yun, taga-Latin America. So sa aspeto ng cultural exchange, sobrang interesante. Pwede kang matuto ng madaming bagay. Tapos, interesante din yung mga bazaar, parang mga tindahan. Kadalasan mga Intsik yung may-ari at magaling silang mag-Espanyol. Interesante din na kailangan mong, hindi naman kailangan, pero madaming tao yung bumabate sa mga tao. Halimbawa, sa bus, kapag sasakay ka, madaming tao yung bumabate sa driver ng bus. O kung papasok ka sa isang tindahan, parang madaming tao yung babate sa may-ari ng tindahan. Ganon. So yung mga tao, palakaibigan, so in general, syempre, madaldal, maingay, merong kumpiyansa, at yun, parang outgoing sila. Syempre, ano to, sa pangkalahatan. <laughs> Parang malaking generalization. Tapos, isa ding interesante, yung mga matatanda. Yung mga matandang tao, parang sa tingin ko, aktibo sila. So, lumalabas sila at kapag gabi, makikita mo yung mga bar. May mga matatandang tao na nag-e-enjoy lang, nag-e-enjoy ng retirement nila. At para sa akin, hindi o walang ganong kultura yung matatanda sa Pilipinas na lalabas, mag-e-enjoy kahit weekday, ganon. Ibang pamumuhay ng matatanda sa Pilipinas. Yung mga bata naman, ang babait ng mga bata, ang sweet ng mga bata. Parang masiyahin sila, wala silang pakialam sa buhay. Gusto lang nilang mag-enjoy.
Siyempre, hindi ko alam, baka ganun din yung ibang bata sa Pilipinas. Pero yun ang napansin ko sa Espanya kasi nagtrabaho din ako sa isang eskwelahan. At napansin ko din yung oras ng mga bata sa eskwelahan, maikli lang. Maikli lang, hindi mahaba yung oras nila sa eskwelahan. At para sa akin, maganda yung sistema nila ng edukasyon. Naalala ko yung parang third grade o parang ganon. Meron silang isang subject na critical thinking. So, hindi ko alam ngayon sa Pilipinas, pero nung panahon ko, walang critical thinking. At yung Espanya din, maraming programa para mag-hire at kumukuha sila ng mga native speaker, halimbawa sa Ingles at sa iba't ibang lengguwahe. So halimbawa, kung nag-aaral sila ng Ingles, meron silang teaching assistant na galing sa UK o galing sa India, galing sa Pilipinas, galing sa Estados Unidos. So sa tingin ko, magandang inisyatibo ng gobyerno na gusto nilang merong native speaker kapag nagtuturo ng lengguwahe. Na sa Pilipinas, wala kaming ganon. Siguro sa mga mahal na eskwelahan. Pero sa mga public school, walang Amerikano na pupunta at magti-teaching assistant sa Pilipinas sa pagkakaalam ko. At yun, maraming holiday. Maraming dahilan para mag-celebrate at mag-party. Meron silang mga puente, o yung puente sa Tagalog parang tulay. At yun yung parang long weekend nila. At yun, parang laging mayroong dahilan para magpiesta, mag-celebrate ng kung ano-anong bagay. <laughs> So mararamdaman mo na talagang may positibo at masayang ambience sa Espanya, sa iba't ibang lungsod sa Espanya. At noong 2020, noong nandun ako, interesante din kasi nagkaroon ng niebe na malakas sa Madrid. Well, hindi malakas, lalo na kung kumpara sa Alemanya o kumpara sa Finland, ganon. Pero yung Madrid, hindi sila sanay sa ganong niebe. So, mayroong konting niebe, pero parang tumigil yung buong lungsod. Kanselado yung mga trabaho, tumigil yung metro, Walang mga bus dahil sa niebe. Interesante lang kasi kumpara sa mga ibang bansa na mas hilaga, yung ganong niebe parang wala lang. Pero sa Espanya, malaking epekto na. So ito yung mga karanasan ko. Siyempre, parang generalized lang kasi ayoko naman mag-specify ng iba't ibang lugar pa kasi iba-iba din. Iba-iba yung mga rehiyon sa Espanya. May iba-ibang lengguwahe sila. Iba-iba yung ugali ng tao. Kung sa Hilaga, kung sa Kanluran, Silangan, Timog, may iba't ibang personalidad at pamumuhay. Pero ito yung parang mga obserbasyon ko na sa pangkalahatan na napansin ko. At sa tingin ko, sobrang swerte ng mga tao na mayroong pagkakataon na tumira sa Espanya. Yun lang, salamat sa oras mo. Mayroong transcript kung kailangan mo at mayroong Patreon kung gusto mo suportahan itong podcast. Salamat at paalam.